Laurel to Agoncillo, Batangas na putol. Ayan ang ating papakita. Pupuntahan po natin ang uh, dito sa may Batangas yung mga naapektuhan ng bagyong Kristine, mga kababayan. Ayan, nandito po ako ngayon sa may uh, Tagaytay. Itong uh, ibabaw na po ako ng bundok. Uh, at ito po yung pako, pa right side, no? Ito yung pababa, papuntang uh, Batangas na po ako papunta. Yan, papuntang Talisay, Batangas, dito dadaan, at papuntang Laurel, Batangas. Yan ang aking mga nadaanan dito. Salamat sa isang mabuting pagkakataon na tayo muli nakapag-update. Salamat sa ating mga viewers, subscriber na lagi na sumusuporta kay SkywalkTV. At makikita nyo po yung kagandahan ng view po dito sa may ibabaw ng bundok dito sa may Tagaytay. At tayo pababa na po, papunta na po tayo ng Batangas. Yan. Ito yung aking mga dinaanan. Ipinakita ko po sa inyo yung pinaka-view po dito.
Dito sa area na to mga kababayan, safe po sila dito. Dahil ito, ito, ito pa po yung part pa po ng ibabaw pa ng bundok. Pero yung sa pinakababa, grabe yung kanilang mga naapektuhan, no? Umabot po mismo sa may second floor ng kanilang bahay ang mga naapektuhan dito na ating uh, papakita mamaya sa bandang unahan, makikita nyo. Pero ipakita po muna natin yung kagandahang view po dito. Makikita dito rin, may mga sightseeing dito na makikita nyo mismo yung Taal Volcano. Yan, na ating uh, ipapakita mamaya sa bandang unahan pa. Pero dito makikita nyo po yung pinakamagagandang view. At eto, may mga lugar na dito, may mga landslide na rin, mga baksak na poste at mga puno, nakikita nyo po yan, eh, no? Dito bandang itong right side natin, makikita nyo yan, landslide rin dito. At bumaksak yung mga poste, kaya ayan, na, ano na, uh, possible na po dumaan dito. Pero sa bandang baba, papuntang Laurel to Auxilio ay uh, ano pa po, hindi pa po possible kasi sira nga po yung tulay, mga kababayan. Ayan, oh. Napakarami po dito mismo ng uh, mga naapektuhan at grabe po ang nangyari dito sa may Batangas, Laurel. Ayan, mga naapektuhan dito. Ito yung mga nakita natin, actual video ng ating drone shot. Ito po yung aking tinutukoy. Ito yung mga sightseeing dito. Ayan, oh. Dati wala pa yung bakod yan eh. Diyan mismo mga nagtatambay yung mga riders. Nakikita nila yung pinakabuong view ng uh, Taal. Hindi na po tayo nung stop dyan. Dire-diretso na po tayo mismo sa ating pupuntahan. Pero dito sa aking ipinapakita sa aking dinadaanan, may mga lugar ng mga lupa, no? Mga bumaksak na mga lupa at poste dito sa may kalsada. Yan, huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-follow kay SkywalkTV para mapakita sa inyo yung mga iba't ibang lugar na nangyayari dito sa ating bansang Pilipinas na tayo muli nakapag-update dito po sa may Batangas. Ang problema lang, yung drone natin nasira. Yun ang isa natin problema, nagkaroon ng lens error. Kaya eto ang ating mga ground shot na lang muna ng ating pinapakita. At sa bandang dulo makikita ninyo. Ito na po yung pababa. Papunta na po to ng Talisay, Batangas at papunta tayo sa right side po tayo mamaya sa bandang unahan. Yan, i-comment nyo na below mga kababayan kung ano masabi nyo po dito sa may Tagaytay at going to Batangas na ating ipinapakita. Napakaganda ng view dahil ito po ay pababa na po tayo ng bundok. Yan, oh. Right side, nakikita nyo po mga gumuho ng mga lupa. Yan po ang ating mga nasaksihan dito. Grabe, no? Dito sa area na to ay ang dami pong mga naapektuhan. Bandang sa unahan pa po, makikita nyo po dito may mga landslide na rin po nangyari. Kaya ingat-ingat na lang po dahil itong right side natin ay bundok po yan mga kababayan. Ito rin po yung aking tinutukoy, yan, no? Yung may mga dito, sightseeing din po yan.
Yan. Yan na po left side. Kitang-kita na po yung Taal Volcano. Pababa na po tayo. Yan, dito ako nagbumibili ng buko. Yan, oh. Itong area na to, yan. Grabe rin po, landslide rin po dito. Daming mga lupa. Etong right side kasi natin, gumuho na po mismo yung bundok. Kaya, pero possible na po, po, po dumaan going to pababa. Natanggal na po nila yung pinakadadaanan. Kaya yan ang ating uh, mga nasaksihan ng ating pagpunta dito sa may Batangas. Yan, nakikiramay din po tayo sa mga namatayan po dito. Marami po, umaabot po ng twenty plus po ang mga namatay po dito, no? Natabunan po mismo ng lupa. Yun po ang ano. Dahil umabot nga po sa may second floor na po ng bahay yan, no? Right side, oh. Kitang-kita nyo po yan, mga gumuho na po. Ganyan po ang ating mga nasaksihan dito. At mismo sa may kalsada, nandyan na po yung mga lupa ng mga gumuho. Pumunta na po sa kanila-kanilang mga bahay. Ayan, oh, grabe po ang ating mga nasaksihan na ating ipinapakita po mula Tagaytay hanggang pababa po ng ating full video. Dahil meron tayo dito mga nakita sa mga kalsada, mga natumba ng mga poste at yung mga lupa napunta na po sa kalsada. Ganyan po. Ayan, oh, yung mga lupa. Oh. Ito rin po, oh, left side natin. Oh. Gumuho na po mismo yung sa may bundok na. Grabe po ang ating mga nasaksihan dito sa may Batangas. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-follow kay SkywalkTV.
Ayan, dito sa may pinaka left side natin, nandito yung pinaka lugar kung saan mismo pumunta yung ating mga kababayan, no? Yan, itong left side, yan po mismo sila. Yan, kasi may basketball court dyan. Nandyan po mismo yung mga ating mga kababayan nang galing sa mga baba. Yan, dyan po sila nagtipon-tipon.
Turn right on Talisay, Laurel National
Ito na po yung ating left side going to Talisay, Batangas. Itong right side tayo, going po tayo ng Laurel and Agoncillo. Yan, dito sa area na to makikita nyo rin po yung kalsada at ayan na po yung mga lupa ng mga tumambag dito. Nakita natin. Banda sa unahan makikita ninyo at merong mga gumuho na po ng mga lupa dyan. Papakita na rin po natin yung mismo yung mga bato ng mga gumuho. Makikita nyo sa bandang unahan. Yan, mula dito makikita nyo hanggang second floor po, yung pinakataas na po yung pinaka baha dito. Grabe po, no? Na-interview po natin, mga bata po kasi ang ating nakausap. Yan, bali umakyat na po sila sa pinakataas. Ito po yung aking tinutukoy na rin. Ayan, no? Etong right side natin, gumuho na po yung mga bato dyan. Buti hindi po gumuho yung mataas na bahay.
Ayan, oh. Ayan. Possible pa rin po yung daanan dito pero sa bandang unahan pa ay sarado pa po. Ayan, oh. Yun, oh, muntik na po yung pinakamataas na bahay diyan. Ito, gumuho na po mismo yung mga bato dyan, oh. Ayan, nandito na po yung mga ating mga rescuer. Ah, talagang pinuntahan yung pinakadulo. Yun kasi yung mga naapektuhan doon sa bandang unahan pa. Sa may, uh, banda sa may tulay. Grabe po nangyari dito. Yan, lubog yan mismo hanggang bubong na po yung baha po dito na nangyari dito sa may Batangas. Ayan, banda dito sa unahan makikita ninyo po yung mga lupa na nasa kalsada na po na kanilang nililinis na nila. Inaalis na po nila yung mga lupa dyan na nagkalat. Grabe po, no? May mga truck na po dito na talagang uh, kinukuha po yung mga lupa na nagkalat. Yan, dito sa area naman po ito, talagang hanggang bubong na rin po talaga. Grabe po talaga ang apekto ng bagyong Kristine dito sa may Batangas. At muli po sa mga namatayan po na nakikiramay po tayo dito dahil uh, grabe po talaga nangyari dito sa may Batangas. Eh, nakikita po ninyo yan, yung mga lupa na nagkalat na sa may kalsada.
Banda dito sa unahan ay possible pa rin po yung daanan. At ayan, no, nakita nyo mga gumuho na ng mga lupa galing sa taas. Pero banda doon sa may dulo, di, di na po sila nagpapapasok. At banda unahan, mapapakita pa rin natin sa inyo yung area pa ng uh, pinaka end point na ng bawal na pong pumasok doon. Hindi na po tayo tumuloy. Pero ito po ang ating ipinapakita natin, yung pinaka ground shot natin sa area po dito sa may Batangas. Ayan, makikita nyo both side kabilaan ng mga tambak ng mga lupa galing yan ng bundok nang talaga nagsa landslide nga po at galing sa dagat. Dahil umabot na po dito mismo sa ating kalsada yung baha. Grabe po ang nangyari. Oh. Both side dyan, mga tambak ng mga lupa. At nililinis na rin po yan ng ating mga L G U dito. At syempre tinutulungan yung mga naapektuhan dito sa lugar na to sa may Batangas. Ayan. Banda sa unahan, makikita nyo na po yung pinaka ano natin, pinaka end point natin dito. Pinapakita lang po natin na ganito po ang kanilang mga naranasan ng Bagyong Kristine. Ayan, may mga truck na yan, tsaka mga bakuna na uh, nag-aano na dito. Nag-aalis ng mga lupa dito sa may kalsada. Kasi umabot po talaga dito. Ayan, no? Ayan, dire-diretso pa rin po tayo. Papakita natin yung pinaka-view dito.
Ayan, banda dito, makikita nyo, ayan oh, dami ng mga stopover ng mga sasakyan. Kasi hindi na po nagpapapasok sa may dulo. Yung area na dyan, banda dyan. At stranded na po dito. Bawal na po dumiretso sa may pinakadulo at magsasara po ito kaha ng isang araw nang kinuha natin kahapon. Nakuha natin. Ayan, banda dito, tingnan nyo naman po, oh, tubig-tubig na. Hindi na po ako nakadiretso dyan dahil nga po bawal na po dumiretso sa dulo. Dahil uh, magsasara na po yan dahil grabe po ang nangyari dyan sa may bandang unahan. Ayan. Ang ating pinaka-latest update natin dito sa may Laurel, Batangas. Ayan, makikita ninyo mga kababayan yung pinaka-drone shot dito. Ayan po yung pinakatulay na nasira dito mga kababayan. Talagang putol yan. Talagang medyo matagal-tagal pa pong gawin ito. At grabe po talaga ang nangyayari dito sa lugar na to. Yan ang ating pinaka-latest update. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-comment sa ating pinaka-latest update na ating ipinapakita dito sa may Laurel to Agoncillo, Batangas mga kababayan. Na grabe po talaga ang nangyari dito sa lugar na ito. Yun, wala nga lang pong bakal yung pinakatulay, no? Talagang lupa lang tsaka mga bato lang. Yun po ang ating nasaksihan dito mga kababayan.